Saan niyo po nakuha yan? Bakit po kayo may picture ng pamilya ko?
Ay, Lord, thank you. Mabibigyan na din ng justice sa pagkamatay ng inaanak ko.
Ito ba ang pamilya mo?
Ma'am, parang awa niyo na po. Huwag niyo pong sasaktan yung pamilya ko.
Sasaktan? Hindi ko sila sasaktan. Tutulungan ko sila.
Po?
Nanggaling ako sa inyo. Nakausap ko yung asawa mo. Wala pala siyang trabaho. Buntis pa. Nagbabarbecue lang pala siya. Yung iniwan mong 20,000 pesos. Sa tingin mo, hanggang saan lang aabot yan? Kawawa naman yung mga anak mo. Kawawa ang mga bata. Kaya huwag ka mag-alala. Bibigyan ko si Diana ng 100,000 pesos. Para makapagtayo siya kahit maliit na negosyo. Hindi ba maganda yon?
Hindi niyo naman po gagawin ito ng walang kapalit. Ano po ba yun?
Madali ka naman palang kausap eh. Mukhang nagkakaintindihan tayo. Huwag ka mag-alala. Madali lang ang ipagagawa ko sa'yo.
Hoy, Andrea, si Jessica nagtatampo na sa'yo, di mo daw dinadalaw.
Uy, hindi ah. Pumunta kami ni Joel, pero pagdating namin, nakaalis na kayo.
Oo nga, sorry, sorry.
Totoo.
Hindi na kami nakasabay sa inyo eh. It's my fault. Nagpasama ko kay Andrea sa doktor. Sorry.
Nako, Joel. Huwag mo nga seryosohin itong pag-uurutan ng dalawa. Ganyan sila maglambingan.
Hmm?
Mm-mm.
Wala naman lambing sa mukha niya.
Tita Felma?
Hmm.
Tito Manuel, may napag-usapan kami ni Andrea.
Anong napag-usapan?
Feeling ko kasal.
Uy, kuya, walang ganun ah.
Kasal.
Kuya!
Kasal!
Ako nang gigig... Nay, pwede bang ano?
Ano po, napag-usapan namin na kung pwede, magbakasyon tayo sa Laguna kasama si Coleen para makapag-relax siya.
Oh, kayo lang. Galing ah.
Hindi, lahat tayo. Family vacation.
Ah. Ay, akin yun.
Naku, gusto...
Baka yung sa kay delivery ko yun. Order akong dessert eh.
Okay.
Yan, doon ka sa labas.
Alam mo, Joel, gusto ko yung plano na yan, ah.
Oo, maganda nga yan para kahit papaano makalimutan natin yung problema.
Uy, di, planuhin natin na maayos, Nay. Gusto niyo po this weekend na.
Nay?
Oo, pwede.
Nay, Nay.
Basta isama natin sila Ninang Paz. Asan yung delivery mo?
Hi, good evening. Sorry na istorbo ko yata yung family dinner niyo.
Attorney, may problema ba?
Yeah, well, <clears throat> naglabas ng panibagong statement si Malabanan. He added some details and sabi niya may naalala raw siya na tumulak kay Jessica bago niya ito nabangga. And the description dun sa police sketch, it matched Coleen.
Huh. Hindi.